Guys, as usual, nagpakain na naman ako ng mga alaga. Ganito lang sa araw-araw guys ang aking ginagawa. Yan po. Ayan. Ito po, may itlog na to. Aayusin ko pa to. Hindi ko pa na aayos pa pala. Yun oh, nangitlog siya, isa pa lang. Doon na nangitlog sa pinaka may mga dahon naman. May isa pa lang itlog yun oh. Ayan ang pares niya, Rhode Island Red. Yun po, native yun. Yun, may isang itlog na siya. Tatabingan ko na lang yan kasi may bubong naman to, trapal. Bali, tatabingan ko na lang yan siya dyan para hindi mabasa. Nag-umpisa na siya mangitlog guys. Naaasawahan no, ng Rhode Island. Yun, native yun. Native na manok yun. Yun, may isa akong nakakawalang manok guys. Alam, may ahas. Guys, may ahas. Ayun oh. Kaya pala natakot yung ano. Ayun oh. Yun. Pumasok sa may gilid ng ano. Lumalaban yung ahas eh. Sa manok. Pumasok siya rito guys. Nakita kasi ko eh. Dito may sa ilalim na nagtago na yun. Ito guys. Ito yung inaano ng ahas. Gusto siyang tuklawin. Maliit lang naman ang ahas, agad daliri, pero lumalaban sa kanya. Yan po yan guys oh. Yan. Tsaka ito sa may mga sisiw, pinakain ko na rin ito.
Bali yun, malapit na rin mag ano yan, siguro malapit na rin magpaasawa yan. Bago siguro maglimlim yung isa, matapos eh, siya naman ang papaasawahan ko sa ano, sa Rhode Island. Native din po na manok yan eh. Yan yung may anak. Yung mga anak na yan guys, sa Rhode Island ko yan. Yung barako na Rhode Island. Ito hindi ko pinapaasawa dyan eh. Sa native na manok din yun oh. Ito anak ng Rhode Island yan. Yan. Pati yung kanina. Mga anak na po yan. Ito confirm na po ito. Dalawa babae. Ayan oh, dalawa maliit eh oh. Tapos yung dalawa, puro may mga palong oh. Ayan po guys, may mga palong. Yung dalawa. Pero ito, dalawa wala. Yan. Saka yun. Tuyo naman po yung lupa, kaya diyan ko na lang binudbud yung ano, yung pagkainan nila, yung pagkain. Ito yung Madre de Agua guys. Bali, malapit-lapit ko na rin to ilipat sa mga paso. Kailangan makaano ko ng lupa na mataba-taba para talaga mabubuhay sila. Malaki na rin po ito eh. Paparami ko nito eh. Kasi paparami rin ako ng mga inahin nito eh. Para paitlogin. Ito, nagluluto po yung aking mahal na asawa. Medyo may sabaw-sabaw man lang. Yan po guys. Nakahigop-higop man lang ng mainit-init na sabaw. Yan, puro babae na po yan, oh. Apat po yan, puro babae.
Medyo marami-rami na rin po ako papaitlogin. Kasi itatry ko pa rin po yan kung sana magmana sa native yan na naglilimlim. Para hindi na po ako mangangailangan ng incubator. Ayan po guys. Ang ulam namin ngayon. Ayan po.
Gumagalaw-galaw pa.
Masarap bang luto mo na yan? Mahal ko asawa. Ha? Hindi, anak ng titing. Kung magsasalita na.
Gumagalaw-galaw, oh, yung kalan, no?
Nakaano. Hindi mo kasi pinatong dun.
Taas naman sobra.
Ayan po. Nga, tikman ko nga. Kung kasing sarap mo. Hello ka muna. Mel. Hello ka muna. Oh, sarap ah. Hello, hello ka muna.
Tabang?
Hello, hello ka muna. Ay, ano ba yan? Mula inayos.
Hello?
Kala niya hindi vlog.
Hello? Vlog ba yan? Hello, guys.
Ano masasabi mo?
Ang sarap ng luto ko. Kasi sarap ng niluluto. Okay na? Ha?
Hmm.